Sheila?
Po.
Ay, Stella. Uy, gabi na. Ano pang ginagawa ninyo?
May hinihintay lang. Mm.
Sino hinihintay niyo? Gabi na.
Si Juan. Mm, si Juan po.
Sino yon? Uy, ah.
Boy.
Ano yon? May, may, may nang mga nanliligaw na yata sa inyo, no?
Yes.
Kanino yon? Kay, sa'yo o sa kanya?
Sa akin.
Sa kanya.
Ilang taon ka na, girl?
14.
14 ka pa lang, may gatas ka pa sa labi. May hinihintay ka manliligaw, bawal ang may manliligaw dito sa bahay ko.
Mami.
Tulog na kayo.
Si Tita overacting.
Mamita naman, oh.
Bakit?
Bagyo yun!
Oo nga, Bagyo yun!
Ay! Bagyo! Ay, di ko alam.
Grabe ah.
Wow, bakit niyo hinintay si Bagyo?
Natatakot kasi kami. Baka liparin tayo ng bubong.
Ah. Oh my God, I'm scared. Magdasal kayo. Oh my God, sorry po. Oh my God. Sige na, magpahinga kayo ha. Tulog na tayo.
Okay, bye.